Hello guys, good morning. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So, maayong buntag Pilipinas. Okay, so sa ating mga solid followers at solid subscribers, good morning at mega love shoutout po sa ating lahat. So, ipapakita ko muna mga boss ang ating official result po kahapon. Ayan, trayo sa ice, no? 438 sa 5 PM, 289 naman sa alas 9. Okay, so ngayon po is March 13, 2024 mga boss. So magbibigay po ako ng possible numbers mga boss. Dalawa po ang aking bibigay. Siyempre dito na sa ating live yung ating mga last two. Lilang po natin ito alas 2, alas 5 at alas 9. Ating special na numero na possible number po na mag-race ngayon araw po ng Miyerkules. Ang una nating combination mga boss, itong ating 2, 9, 1. So sa 291 mga boss, kung kursunada po ninyo, depensahe lang ng rumble ito. 100 target at rumble. Dito sa ating pangalawang combination mga boss, itong ating gitna pa rin ang aking 9, no? Ito yung ating depensa na combination. So mag-ending po ang aking 8 dito sa ating depensa. Siyempre, possible din po mag-poste si 1 mga boss. So meron tayong dalawang combination. Itong ating 198 mga boss at 291.